Sa iba pang mga balita, sinagot na ng Commission on Election o COMELEC ang mga batikos kaugnay sa hindi pagtanggap umano ng ikalawang reconsideration ng bidder para sa overseas voting sa midterm election. Narito si Criza Lopez para sa detalye ng balita.
Naglabas ng pahayag ang Commission on Election kaugnay sa kritisismong natanggap nito sa hindi pagtanggap umano ng ikalawang reconsideration ng bidder para sa overseas voting sa midterm election. Nilinaw ni COMELEC Chairperson Attorney George Erwin Garcia na wala pang desisyon ang COMELEC en banc kung kanino ia-award ang four hundred sixty-five million pesos online voting and counting machine para sa overseas voting. Kasalukuyan pa rin daw nasa ilalim ng post-qualification ng Technical Working Group ang dalawang joint venture companies na sumali sa bidding. Matatandaan na dalawang beses nagsumite ng motion for reconsideration ang isang bidder para sa O V C S. Unang idineklara ng COMELEC bilang ineligible noong April four ang joint ventures ng A M A Group Holdings Corporation, The Sun Network Solutions Incorporated at Key Voting Incorporated. Ikalawa noong April twelve bago ang COMELEC en banc. Base sa statement, dalawang beses tinanggihan ng COMELEC ang reconsideration ng A M A, D A Z N at Key Voting nang hindi man lang binubuksan ang bid ng joint ventures. Nakasaad sa pahayag na hindi tinanggap ng poll body ang kanilang ikalawang motion for reconsideration dahil tumanggi rin itong bayaran ang two point three million pesos non-refundable protest fee. Sagot ni Chairperson Garcia, mandatoryo ang pagbabayad ng protest fee base na rin sa procurement law. Sa ikalawang motion for reconsideration, kiniwestiyon ng A M A, D A Z N at Key Voting ang mababang bid ng S M S Global Technologies and Sequent Technologies joint venture na one hundred twelve million pesos kung saan twenty-five percent lamang ng tinatayang presyo ng programa ng COMELEC. Sinabi rin ng A M A, D A Z N at Key Voting na may pagkukulang ang S M S G T Sequent katulad ng kabiguang isumite ang one four zero zero one I S O certification o ang Environmental Management System. Giit pa ng A M A, D A Z N at Key Voting, umpisa pa lamang daw ay hindi na dapat pinayagan ang S M S G T Sequent na makasali sa bidding dahil sa dalawang punto. Una, ang kabiguang maipakita ang track record ng pagpapatupad ng online voting na hindi bababa sa isang taon at ang katunayang naging matagumpay ang ipinakita nitong online voting system bago pa ang botohan. Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.